O, samantala, sa isa pa nating balitang lokal, C L S U at U P L B lumagda sa isang kasunduan para sa para mapalakas ang academic at education cooperation. May detalye dito si Army C. Army, pasok.
Yes, uh, magandang tanghali po sa uh, ating uh, lahat ng tagapakinig at maingay si Ding. <laughs> Hindi pa to, teka, aakyat nga ako. Uh, magandang tanghali kasamang G at sa lahat ng ating listeners, ano, sa ating uh, sa talapihitan at sa syempre sa at, na tagapanood ng ating Facebook at uh, YouTube live streaming. Ayun na, por, uh, formal nga na lumagda sa isang Memorandum of Understanding o M- M O U ang Central Luzon State University o C L S U at ang University of Los Baños o U P L B para sa pagpapalakas ng uh, academic at educational cooperation sa pagitan ng mga higher education institutions o H E Is sa rehiyon at sa bansa, Martes, Hulyo dos taong kasalukuyan. Pinangunahan ito ng uh, pamunuan ng uh, parehong institusyon na sina C L S U President Doctor Evaristo A. Abella at uh, U P L B Chancellor Doctor Jose V. Camacho Junior sa tanggapan ng huli sa U P L B campus sa Laguna. Nakapaloob sa M O U ang pagkakaroon ng mga collaborative activities gaya ng uh, exchange o palitan ng faculty, researchers, uh, students, uh, at uh, pagsasagawa uh, ng uh, research and development projects. May uh, nakapaloob din dito ang pagkakaroon ng mga kumpure-, kumperensya o mga symposium kaugnay ng capacity building programs at iba pang pakikipagtulungan na inisyatiba sa larangan ng akademya. Ayon kay Doctor Abella, mahalaga ang partnership na ito para sa uh, pagsisikap ng C L S U na lumawak ang kanilang impact uh, sa local communities maging sa international communities. Magbubukas din ito aniya ng mas marami pang opportunity, uh, oportunidad na mas mapahusay pa ang kakayanan nito bilang isa sa mga leading H E Is, hindi lamang sa Nueva Ecija kundi sa buong bansa. Uh, kinilala naman ni Doctor Camacho ang uh, commitment ng C L S U sa pakikiisa sa programa na ito ng uh, U P L B. Ang C L S U ang uh, ika-siyam na siyam na uh, S U C o uh, State Universities uh, and College na partner ng U P L B. Uh, aniya, tuntungan ito upang mapalakas ang mga inisyatiba uh, ng uh, U P L B gaya ng Higher Education Leadership Mentoring Seminar o yung tinatawag nilang HELMS, na isang fellowship at host sa mga faculty at staff ng mga H E Is. Present sa seremonya ang iba pang S U C presidents uh, gaya na, uh, na, na nag, uh, lumagda din sa M O U, gaya ni uh, ah, Doctor Amabel S. Liao ng Western Philippines University, ni, ah, Doctor Victor C. Cañezo Junior mula sa Biliran Province State University, at si Doctor Patrick Alain T. Azanza mula naman sa Catanduanes State University. Naroon din ang mga kinatawan ng, ah, International Rice Research Institute o ng I R I at ng Korea International Cooperation Agency o KOICA, ah, bilang, ah, mga collaborators sa three-year partnership na ito. At yan ang balita mula sa Nueva Ecija, kasamang G, ako si Army Carranza, kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pilipino. Maraming salamat, uh, Army.
Ah, yes.
No?
Mm-mm.
Uh, so, ibig sabihin eh, merong um, uh, ano tawag doon? M O U, no?
Oo.
Mutual Understanding. <laughs>
<laughs> Memorandum of Understanding.
Ay, parang gano'n na rin yun.
Oo.
Mutual Understanding yung dalawang uh, malalaki at bigating eskwelahan, C L S U at U P L B.
Oo. Mm-mm.
Parehong nasa probinsya at parehong uh, magagaling sa larangan ng siyensya at uh, agrikultura, di ba?
Oo. Oo.
So, ano kaya yung ano, no?
Yes.
Pagka sila uh, nagsanib puwersa, ano kaya yung palalakasin nilang sinasabi nilang cooperation at the academic?
<chuckles>
Kasi mukhang nga may three years program sila na suportado nung sinabi mong uh, nandun, yung I R I at saka yung uh, Korean uh, food.
Mm-hmm. I R I. Mm-mm.
<laughs> Korean food.
Ah, Korean in Korea International Cooperation Agency.
Aho.
Oo.
Ah, ano kaya, ah, hindi ba nabanggit kung ano yung mga palalakasin nila na ano?
Um,
Uh, na larangan?
ah, ano to? An, ang isa sa mga binanggit nila actually ay yung magkakaroon parang silang, ah, 'di ba sa ibang bansa merong mga exchange students. Gagawin din dito 'yon, parang mag, magkakaroon ng palitan ng researchers, ng mga estudyante, at saka ng mga faculty, ah, between dun sa, ah, dalawang schools, oo.
Mm. Dalawang schools. Oo, kaya halimbawa may may three years program sila, project, uh, na suportado ng uh, ng mga institusyon katulad yan yung sa Korea at saka doon sa sa ano isang binanggit mong lugar?
Ah, mm-mm. Os, mm-mm. I R I.
O I R I, ano yung I R I.
Oo.
Uh, ayun, uh, mga researchers nila diyan po pwedeng ng C L S U pwedeng pumunta ng ng L B, yung L B naman pupunta ng C L S U.
Oo. Oo. Oo.
Parang gano'n, ano?
Oh, so ang iniisip oo, ang iniisip ko dito yung mga expertise nila kasi may, ah, I'm sure may kanya-kanyang expertise yan na ah, dito sa C L S U, ano-ano ba yung mga pwede nilang ipadala na kailangan ng U P L B para sa mga eksperto.
Mm, mm, pwede, pwede. Oo.
Ah, tapos meron din yung ano eh, nabanggit din dito yung, ah, ah, syempre kasama na dun yung research and development, ano, kaya nga magkakaroon ng exchange ng faculty, researchers and students. Meron din mga ano, capacity building programs. So within the school, within the schools, merong mga symposium na gaganapin, ah, para mapalakas, alam mo yun, ah, syempre learning, trainings, et cetera. Tapos nandun, ah, isa sa mga hinighlight nila dyan yung, ah, Higher Education Leadership Mentoring Seminar o yung HELMS. Parang ano yon, ah, fellowship siya ng mga teachers at saka ng mga staff ng mga H E Is. At, um, ayun, siguro meron iba-, iba't ibang mga klase ng, ah, ano yon, ng, ah, ah, programs at mga topics, ah, na napapanahon. Siyempre, kailangan yan. Ah, in line with, ah, siguro, since state university sila, in line yun sa mga magiging programa din ng government, ano, para ano, para, oo, collaborative.
Sige. Oo, magpakahusay ang uh, C L S U at uh, U P L B at baka sakaling uh, masama na sa uh, top uh, performance uh, rating.
Oo nga. Parang ang sarap ulit mag-aral, ano? <laughs> Uy, hindi naman tayong kasama. Yun nga lang.
Ay, hindi sa top.
Ah, s-, oo, eh, syempre, ang <laughs>
<laughs> Sabi ko sa top kasama lang. Oo. Oo, doon sa sa WURI. Ay, ano nga yun? World University Rating uh, Inno- uh, Innovations.
Ay, kasama tayo sa WURI. Ah, ranking.
Oo.
Ranking for innovation, oo.
Yeah. Si uh,
Ayun.